Aw, ini! Malaking mushroom na corals agad ang nalubugan ko. Magandang pangitain ito mga lods dito sa kailaliman ng mundo.
Wow.
Hala, nandito na naman nakasilong ang napaka-kontrobersyal na isda, parang artista. Ang laki, napakaganda ng kulay, pero very complicated ang status nito. Kaya naman maghanap na lang ako mga lods ng iba pang pangulam dahil mas masarap at nakakatalino ang isda na mayroong fish of mind. Ayun, mayroon din palang kuweba dito sa kabilang bato.
Wow.
Ano, nakikita nyo naman, nandito nagtatago ang kambing na mukhang isda kasi naman goatfish. Agay, tusok! Oscar! Mahaba na ang balbas nito, masarap paksiwin sa sukang tuba. Tapos mayroong saang mga lods sa unahan.
Wow.
Ano, nakikita nyo naman, malaki na. Pero hindi ito ang aking kailangan. Kaya naman, libutin ko pa itong kailaliman ng mundo. Tapos silip-silipin ng mabuti ang bawat gilid ng bato. Ayun, sabi na nga ba, nakatambay sa kuweba, mamahalin mga lods, lapu-lapu. Agay, tusok! Ano, sa pool mga lods, primera klase na naman, pangbenta muna ito.
Wow.
Kaya naman, ang mahiwagang SWAT out mula dito sa Sikat TV ay para sa'yo. Idol Sherwin Loresto from Gumaca, Quezon. Tapos, papalapit na ako mga lods sa napakalapad na payong na corals. Ano, nakikita nyo naman, napakahiwaga talaga ng kagandahan dito sa kailaliman ng mundo, mga lods. Sobrang linis pa ng tubig, kaya naman itong ketong kahit kulay itim kita pa rin natin. Agay, tusok! Ang galing talaga, sa pool na naman mga lods, ang masarap sa sinigang, napakalapad pa. Tapos talaga namang nakakawili mag-ikot-ikot dito sa kailaliman ng mundo. Pagka ganito, kagaganda ang mga yamang dagat na tumambad sa atin.
Wow.
Ano, nakikita nyo naman mga lods, punong-puno ng mga corals ang bawat bato. Buhay na buhay ang kanilang kulay. Tapos ako naman ay naniniwala sa kasabihan na imposibleng walang nakatambay na pang-ulam dito. Ayun, sabi na nga ba mga lods, may papalapit na pala sa akin, malaking kulambutan. Grabe, siya na lang daw ang kusang lalapit, baka hindi ko siya makita malagpasan. Agay, tusok! Oscar! Napaka-wild nito, ibinuga lahat ang kanyang ata. Kaya naman, ang mahiwagang SWAT out mula dito sa Sikat TV ay para sa iyo. Idol Recame Ostare, watching from Ilocos Sur. Tapos, mabilis nga akong nakabalik dito sa kailaliman ng mundo dahil umaapaw talaga ngayon ang blessing dito sa spot mga lods. Ayun, sabi na nga ba, may nakasiksik sa butas pero nakalabas naman ang kanyang buntot.
Wow.
Ano, bakit naman kasi hindi mo masyadong ginalingan ang pagtago? Agay, tusok! Ano, sa pool na naman mga lods, ito nga pala ang isdang lupit. Alam nyo ba, pagdating sa paksiw sa gata ng nyog, ito ang pinakamalupit. Tapos magpatuloy pa ako sa pagbusisi mga lods sa bawat kasulok-sulukan ng mga corals dito. Sobrang nakakaaliw kasi at nakakagulat minsan pag mayroon tayong nakitang pang-ulam. Huwag lang talaga biglang magpakita ang daddy shark. Ayan, nandito lang pala ang malapad na pututan, nakahiga kung matulog. Parang ang lalim ng kanyang panaginip. Agay, tusok! Grabe, ang bilis magpaikot-ikot mga lods. Kaya naman pala ito ang pampalinaw ng sabaw.